Yung mga order kong brooch, guys, para sa hijab. Yan. Tsaka sa damit, pang pin natin. Tsaka pang ano sa mga triangle, yan. Papasok yan yung tarha dyan. Dami kong order. Ayan o. Yung parang singsing. Sa hijab yan. Papasok yan ito sa mga damit. Mga pin. Yan. Ito naman. Minsan sa mga pantalon na maluwang, damit na maluwang. Yan. Pipin mo yan siya. Ganda. Ganda to. Sing-sing para yan sa ano, hijab. Para sa mga hijab. Papasok dyan yung ano, hijab. Thank you for watching, guys. Ayan. Marami na tayong collection para sa hijab. Mga pin natin yan. Brooch. Ang ganda. Maganda siya.